Mga camera niya.
Ay, ay!
Ay, ay!
Ay, karakalda! Ay, karakalda! Ay, ay, karakalda! Ay, ay, meto lang pamilya! Ay, ang dami!
Ay, ang dami.
Ay!
Oo, dati kinain niya kita nito. Pag gamataya pala dagol lalagnad na lang eh.
Naglabasan daw yung ano, naglabasan daw yung mga bagong pisang cobra dito sa narang ito, lumabas daw dito. Ibig sabihin niyan, mayroon naglimlim ng cobra dito sa punong ito.
Hindi maligid na na yung gusto. Magaling ito.
Katang kay babo.
Oh. Ayan, tignan natin yung butas sa ano, marami daw na pisang cobra dito. Nakita nila mga baby
cobra. Hanap ko ng bayar eh. Bibenta ko ng 1.5.
Ah, gala ma magtayo.
Sula ka na mo, boto siya ken kuy. An karakal na pon. Ay nan may ka. Atin na may nakbag minuno kay tang metong ikimi ang silip-silip.
Adi, ikit ne.
Ayan, tulak doon ako.
Lalo may ba potatin at ito makalukog.
Hindi yung mo rin butas mo.
Wa matalura siya niya.
Kaya kadang tulog kayo. Kadang ka naman.
Umakyat na si Spider-Man.
Umakyat na si
Dito daw po ang nakakita sila ng mga ahas na.
Ah, yeah.
Dito daw po ang ano, nakakita sila ng ahas na baby na ahas. Galing sa taas. Ito, titignan namin. Mga
Ayan, anong barangay to? Ito?
Barangay Santa Cruz.
Oh, Santa Cruz. Santa Cruz?
Tayo.
Corazon.
Corazon na ba to?
Santa Cruz ito to nyo, I think.
Oo. Ito inapakan namin, Santa Cruz.
Santa Cruz.
Pitong akbang, Corazon de Jesus na.
May butas. Pero malalim.
Oo.
Dito raw, may nakitang silang
Hindi naman natin makukuha yan.
Ay, may nakbag
Patag na. Patag yung bulong.
Oo. Chula kanya kayo. Yung ano niya, mga ahas niya, nandito sa sanga dito, papasok ng ganyan. Oh.
Bakit butas hanggang baba?
Oo, butas na yan sa loob.
Ah, kondo.
Oo, doon yung butas.
Sabihin, ito, bro, pag yun ay katanyan.
I think bukbos.
Ah, busbos.
Parang bukbos ka rin.
Kilala niya,
Oo, eh, siyempre, yung bukbos na diretso yan eh.
Mga nakabaglapin, ay, bamang kami, balami sa nanon, ay, manunog kaya.
Kami po'y nagla-live!
Anyungkit, anyungkit. Anyungkit. Kahit ko lang kasi Sukit mangga.
Atin yung bingan, at yung bingan? At yun ay kanya yung bingan, Ken? Ay, atin niya. Sige, pota na ka video.
Tiya palang busbos kay lalam, rin talagang busbos kay lalam.
Talagang kilala na mo, boss!
Ay, tita, video may potang pota. Baka sakaling ako na eh.
Patag yung patag yun, oh.
Kenny pen lang mungkin kene.
Ayan na, luluwal niya po!
Bap.
Yan balat. Lemo, lemo. <laughs> Lemo. Oh. Eh, wala lupi ko to. Oh. Eh.
Ay,
ba?
Para kalalupi ka na. Aura na, oh.
Ang dakal da. Pangadagul da pa mo. Ini pa, oh. Oh.
Saan
Ah. Napakaya lupi.
Puro lupi.
Pero akaki kening gab.
Leme, leme kondok. Leme ne kapatag. Oh. Eh? <laughs> Ay, ano? Gasya?
Ay, ka, bakas na, Rex.
May butas
Bakas na bakas eh. Oh. Bakas na bakas ra, oh.
May butas din dito, oh.
Bakas na bakas, oh. Tapos may unos pa sa loob. O tayo ka, delupi nga rin naman kab.
Silip-silip po mo.
Oh, kuya do. Pakaragul da.
Silip-silip po muna akong karambong ko sa rin.
Patagul daw, oh.
Napi, ayan.
Ay, sana.
Ay, no, tinapalupi.
Ayan, oh.
Kapatag na.
Kapatag na.
Ay, natin bubus yan, eh.
Ay, yan bubus ka yan?
Ay, dito meron.
Tani, tani.
Papaguran.
Kapatake pa yung shotgun ko.
Gusto yung mete.
Gusto yung mete.
Ayun lo. Kami lupi.
Anak ng puta. Mahukay kaya natin ito.
Ini yan, ini yan.
Eh, ibig ko sabihin eh, kawayan to eh.
Budayan. Budayan. Itang saga mo kon ben.
Ito ata ka rin surgama na eh. Iniwan.
Pakuha yung saglit na ano ka rin.
Ako nang kaya saguli.
Mamaya saglit. Kabang kulkulang kaya kaya
Ay, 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 anak. Yaning uran. Kat, kat. Muli, muli.
Hindi alam mo.
Muli.
Kondo ko, daming butas.
Oo nga, eh, dito oh. Sa baba. Ilan kaya laman nito?
Ayan o, lupi, oh. Ay,
Ate, aning uran. Kat, muli na.
Maglilo kami, oh.
Umulan pa.
Kat, muli na.
Wow.
Miguel, muli, aning uran.
Ay, ito, maraming butas na sinasabi. Ay, lupi, oh.
Oh.
Ang lalim, papunta doon.
Dami palang butas, oh.
Papunta doon.
Tara, kunin tala rito, paano
Ay, ayun.
Patayin itong punso. Patayin itong punso.
Yan ing uran kasi kana, oh.
Kasi kana ing uran, oh, mumura na kuruson. Bilisan nyo.
Yung mga camera nyo.
Masata na gini.
Ay, ay!
Ay, ay!
Ay, karakal da! Ay, karakal da! Ay, ay, karakal da! Ay, ay, metung a pamilya! Ay, ang dami!
Ay, ang dami!
Ay, ang dami, oh!
Ayun, oh, nagpaganon.
Ay, siguro hanggang ano yan, mga 20.
Baka may pakita.
Ay, karami!
Ay, ala, ba't kay Kenny?
Ay!
Kana, may te puso eh.
Ay, karami! Ay, puno! Ay, sandali, kukuha na ako, ah.
Solo mo, pe, solo mo, pe.
Sige, sarap pa.
Oh, karami!
Pamagwala.
Oh.
Garing kita kabila.
Uy, suma, mag-ano ka na.
Ay, ay, putang ina ko,
ay,
Ay, tangina!
Kuwayan.
Lumpok, isang lumpok.
Kumana ka, Ken.
Pa, ikaw mag-vlog.
Na kayo man yung
Ay, cellphone ko masira yun.
Tas ka mo.
Ay, pumunta kayo Zuma.
Atras, atras, atras.
Ay, ano, makukay Ken, makukay Ken.
Meron pa?
Katsa. Kaya katsa.
Wala na yung flashlight.
Ang dami. Oh, pumasok na, darling. Pumasok na, galema.
Wala na.
Bap, para
Cobra ya, cobra ya, anyan.
Oh.
Ay, ya.
Ay,
Sandali, sandali.
Pila lang piraso kanyang chicken busbus, Bap? Ayun.
Ayan, yan, yan.
Ay, ayan, ayan, ayan.
Oo.
Ay, ay, ay,
ay, pumasok.
Ay, pumasok.
Pumasok pa?
Ay, pumasok.
Hindi po, lumabas.
Kaya, tutukain yung paa mo dyan. O, may pangontra ka din.
May pangontra.
May pangontra yan.
Sabihin niyo naman sa akin, bigyan niyo ako pangontra.
Malinaw na dyan.
Pusong patay, oh.
Iya, itang cobra.
Pusong patay.
Hindi, pag ayan, ayan, oh. Dami.
Babo pa ito, babo.
Ay,
Oh, sa taas, wala bang pagiba sa babo?
Sa babo.
Sige, sige.
Pagiba sa babo. Diyos ko, Tagalog na ako.
Excited yan.
Meron.
Maraming butas.
Ay, kaya ito pa! Ay, yung tinatanga pula!
Ayan, oh, yan, babo.
Oh, babo, babo.
Ay, lubiyan ka rin, babo.
Ay, ay, yan, babo. Ay, kuna mini.
Ay.
Ay.
Ay, ay, ay.
Black, black.
Umatras, umatras.
Ano yan?
Ay.
Sandali, sandali, Mang. Huwag mo munang kukunin yan. Galit yan eh.
Ay.
May anak yan, may anak yan, may anak yan.
May nakaharap niya, nakaharap siya.
Mga payo ka rin, bro.
Easy.
Kita kaya ayo.
Okay,
Ayan, babo.
Sige, pabayaan mong lumabas. Pabayaan mo siya lumabas. Umuulan ng malakas eh.
Ingatan niyo.
Yan, tira mo dyan. Yan, yan, pababa. Kunin, yan, yan, yan. Kunin mo na, Mang. Bilis, bilis. Yan. Dali mo doon sa baba, sa baba.
Ayun, <laughs>
sa baba. Ay!
Oh!
Ito pa, oh!
Saan? Ay! Ang laki niyan!
Diba, lang pala.
Sure ha? Siguraduhin mo.
Dapat kami itong katal namin.
Ay! Ay, tapa! Ay, Diyos ko!
Ay, mga talong! Ay! Ang laki, oh!
Katsa! Katsa!
Sandali, sandali.
Yan pa, yan pa, yan pa! Meron pa, meron pa!
Laki ini.
Lakas na ng ulan, oh.
Ito, bagong ano to, bagong pala to.
Ako mumuran pa mo?
Kabila ka na mo.
Nasa kabila.
Payungan na po.
Mayari na ba na?
Payungan na po.
Oy, kanta kayo payong. Oy, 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 payong. Ayan, oh, payong.
Para niya itong payong. Kita mag-vlog. Kaya ni, isipin ko kayo na,
Buwan, papunta kayo, no? Papunta baba. Yan.
Ay, ito pa, payong, payong, payong. Ito na ang
Yan. Yan.
Yan, kung di pababa, nandun eh.
Wala bang butas dito?
Parang nakita ko may nagpababa.
Baka may butas dito.
Oh, yan oh. Yan, yan, yan. Ayan, butas pababa. Dali.
Malwa, no, ganda na eh. Kaya parang bukas sila na yun. Natuno ko.
Malaki.
Ayaw ka na kami tigil, oh.
Maraming butas sa loob.
Tagal tayo rin. Gusto yan, lete. Yan, ala niya kontak, yan.
Oo.
Ano ito? Itipon na lang. Itipon na lang.
Ba, payong ta.
Yan.
Kaya pa bubus yan? Yan, ben, natin?
Mabilis ko, ano sumat?
Dito wala na. Wala nang pakuba. Gibain mo kaya ito. Ben, gibain mo.
Ayan,
Hoy, bro, no, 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 salamat.
Terus sekarang maglayang bukas yun.
Arin, tala rin, timuri ka rin. Oh, sa ano, timuri ka nu karin, Pandok?
Nu karin? Resort.
Ay, ito pa.
Ka naman?
Ayan, oh.
Mayroon pa. Aray ko.
Asan?
Kunin mo na. Ayan, oh.
Puta, nagbabalat?
Babalat pa lang yan, oh. Ayan.
Ayan, oh. Dalawa ata.
Ito yan.
Ben, wala ka pa nakuha.
Ha?
Ikaw, Ben.
Nakaisa na ako.
Oh, ba, ba, ba.
Balat pala yan, oh.
Katsa, katsa.
Katsa! Ano yung katsa?
Isa na nyo na eh.
Mikalang ang ken, kasi may stable na keni kang Bapa.
Oo, eh, yung stable na keni eh. Nalinis na.
Ako to.
Oh.
O, ni melinis na keni.
Oh, Bap.
Ayan, oh, nalinis na kasi, kaya pumunta rito yung mga ahas. Sa Punsong Patay. Apat tayo.
Apat na?
Tayo.
Wala na rin.
Ha?
Bulada, bulada. Bulada.
Ay, taklada? Taklada.
Daga, daga. Yeah.
Okay, mga bro, nakaapat tayo dito sa fish pond ni God ni God. Kasi ito na lang ang masukal, medyo masukal at saka may tubig. Kaya nagpuntahan dito yung mga ahas. Kasi ito yung Punsong Patay, dati palang kawayan. Apat ang laman. Kaya lang nadali na kami ni Galeno. Napunta kay Galeno, yung napakalaki.
Mga tol, ang laki sa akin.
Kaya pala lagi sa harap ko, siya pala nag-uunahan doon sa malaki.